Yan, good morning. Good morning, mga idol. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno, mga idol, tulad pa rin ng dati, tayo naman eh magkukwentuhan lamang na may kaugnayan pa rin sa larangan ng serbisyo publiko. Alam nyo, mga idol, kagagaling lang namin sa katatapos lang ng aming meeting tungkol sa aming sistema sa Lupon Tagapamayapa. At meron kaming monthly meeting. At ngayon, June 3. Siyempre, as usual naman, ang pinag-uusapan tungkol sa meeting, yung mga agenda ng mga pangyayari at saka yung mga nakalipas na mga naging kaso-kasong hinawakan at iba pa na may kaugnayan sa larangan pa rin ng aming trabaho. At siyempre, pagkatapos ng meeting, nagkataon naman na belated birthday ng aming butihing barangay captain na si Honorable Ding Bolo. Shoutout nga pala sa iyo, Kap, ha. Belated birthday. At salamat na marami at naidaos ng mapayapa ang iyong kaarawan. At marami nga tayong tinalakay, marami kaming tinalakay tungkol sa sistema ng aming trabaho. At siyempre, eh, hindi ko na babanggitin dito kung ano yung mga napag-usapan at na mga tinalakay. Ang atin lang tatalakayin sa pagkakataong ito, ay magbibigay lang tayo ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan. Ang tatalakayin natin tungkol doon sa napag-usapan kanina na may mga pangyayari nga naman na nagkaroon ng amicable, lalo yung mga utang-utang. May mga pangyayari kasi na nagkasundo na at na tungkol magbabayaran sa utang. Isa, dalawang beses nakapagbigay, pangatlo, pang-apat, eh, parang binabalewala na. At yun, minsan nangyayari niyan, bumabalik sa ating tanggapan upang muling idulog yung kanilang problema dahil kasi nga, isa, dalawa hanggang tatlong beses lang nagbigay yung may utang at nangako. Pero pagdating ng pang-apat, panlima hanggang bumilang na ng buwan, ay hindi na binibigay. Yung mga ganung pangyayari, mga idol, pagka ano, kung halimbawa, ako may hawak ng kaso, although may certification to file action na yon at ganun ang pangyayari, hindi siya tumutupad sa sistema ng kasunduan, Dapat ganito yon. Doon pa lang sa terms and condition na napagkasunduan, dapat naka-specify na dapat doon yung sistema. Halimbawa, kung hindi siya matutupad sa kanyang pinangako na magbabayad, dapat doon naka-specify na roon kung ano magiging option ng pangyayari. Kung ako ang may hawak ng ganong kaso at nagkaroon ng amicable, ay specify ko doon na kung hindi ka tutupad at sasablay ka sa mga bayarin na dapat mong bayaran, eh ipoporsyon na ng complainant yung kanyang reklamo. Oo, kasi ikaw mismo ang lumalabag doon sa terms and condition na napagkasunduan. Hindi, sa totoo lang naman, kapag ka nagkaroon ng amicable settlement, nakabase ang kanilang kasunduan sa terms and condition. Oo, at nabanggit ko na rin ito sa mga una nating programa na kung sino man ang lalabag doon sa terms and condition na kanilang pinirmahan, sila ang mananagot nun. Halimbawa, ikaw complainant, ikaw ang lumabag doon sa terms and condition, ikaw ang mananagot sa batas. Lalo na kung ikaw ay napalagay sa respondent, pagkatapos eh, hindi mo tinutupad yung naging terms and conditions sa kasunduan, may peligro ka dyan kasi ang batas natin hindi nakikipaglokohan. Nabanggit ko na yan. Ang batas natin mabait, pero malupit doon sa dapat pagmalupitan, di ba? Kasi may mga pangyayari nga na gano'n na sa una lang magaling, kumbaga kung tawagin nga eh, ningas kugon. Pero pag makikipag kasundo ka o makikipag-amicable ka, advice ko lang ito sa ating mga respondent, kung halimbawa ikaw may problema tapos eh, makikipag-areglo ka at makikipagkasundo ka doon sa nagrereklamo sa'yo, tuparin mo yung terms and condition na iyong nilagdaan. Kasi kahit wag mo sabihin na nagkaroon na kayo ng amicable, eh, ganun na lang. Mananagot ka ron kasi nilalabag mo yung kasunduan. O kaya pwedeng i-pursue nung complainant yung kanyang reklamo. Dahil kasi hindi ka tumutupad eh. Ayan, malimit ko na nga sabihin niya sa mga ano natin, sa mga pagbablog natin ganito na huwag niyong bibiruin at huwag niyong aanuhin ang ating batas dahil hindi nakikipaglokohan ang ating batas. O kahit kami sa Lupon Tagapamayapa, nakaharap kami sa inyong problema at pinagkasundo namin kayo, hindi tayo naglolokohan, mga idol. Tandaan nyo yan. Oh, hindi ko mo nandito lang kayo sa barangay, eh, i-ignore nyo yung mga napagkasunduan. Hindi ganon. Ha? Kaya kayo, oh, nakakapanood ng video ito, wag.
Oras na nakipagkasundo ka, lalo't ikaw ang nasa respondent, tuparin mo yung kasunduan. Ganun ka rin naman ikaw na complainant, eh, kung nagkaroon kayo ng amicable, tuparin mo. Kasi nandyan, sabi ko na nga sa mga una kong video, dyan sa terms and condition, dyan nakasalalay ang karapatan ng bawat isa sa inyo. Di ba tama? O, sino man ang lalabag dyan, may pananagutan kayo sa batas. O, kasi kaya nga ginawa itong tinatawag na barangay justice system para sa mga ganyang klase ng problema na usapin pambarangay, eh dito na lang aayusin. At sinisikap naman ng mga lupon na mapagkasundo kayo dahil ang trabaho talaga ng lupon tagapamayapa, papagkasunduin kayo. O kaya nga lupon tagapamayapa. Para wag na kayong humantong kung saan-saan pang ano ng ating hukuman. Ngayon, siyempre, nagkaroon kayo ng kasunduan, yung tinatawag na amicable settlement, eh huwag mo lalabagin. Oo, hanggang sa tuluyan na kayo maging friendly ulit. Kasi pagka, halimbawa, nilabag mo yung kasunduan, pagkatapos eh, nag-comply yung ano, ano ulit yung complainant, eh, malalagay ka sa alanganin dyan kasi pinagkasundo na kayo ng mga lupon na humawak ng kaso nyo, ng problema nyo. Pagkatapos, ikaw naman eh, ginagawa mo lang palang biro yung kasunduan. Hindi ganon, mga idol. Tandaan nyo, once na nakipagkasundo kayo, pumirma kayo pareho doon sa terms and condition, sino man ang lumabag sa inyo doon, mananagot kayo sa ating batas. O, kasi nabanggit ko na nga, ang batas natin, hindi nakikipaglokohan. Oo. Lalo na pag nasa tunay na kayong husgado, huwag na huwag niyong gagawing biro ang pakikipagharap sa ating mga kinaukulan. Ngayon, siyempre, ang mga lupon, nagbigay ng effort sa inyo, nagbigay ng ano para ayusin yung problema nyo sa abot ng kanilang makakaya, eh, igalang nyo at irespeto nyo yung naging kasunduan. Di ba? Tama? Yan lang naman, tinalakay natin yan kasi nga, isa sa paksa ng aming naging ano kanina yan sa aming meeting na may mga pangyayari nga naman na lalo, na malimit mangyari yan sa mga utang-utang eh. Oo, magbabayad, isa, dalawa, hanggang tatlo. Pagkatapos, pabibingi-bingihan na yung mga kasunod na araw o yung kasunod na buwan na babayaran. Huwag ganon. Alam mo, sabihin natin, ang utang mo, eh, sabihin natin, mga 10,000, 5,000. Tapos sa napagkasunduan, ay magbabayad ka tuwing kinsenas katapusan. O. Alam mo, sumablay ka ng isang beses. Siyempre, dumadating minsan yung pagkakataon, nagigipit. Sumablay ka, okay lang yun. Magbigay ka kaagad ng yung tinatawag na abiso. Oo, halimbawa, bago dumating yung araw na magbabayaran kayo, kasi sa barangay yan eh.
Eh, mag-abiso ka na kaagad para malaman nung respondent, nung complainant na hindi ka makakapagbigay. Meron ka, ibig sabihin, meron kang pasubali. Oo. Pero yung i-ignore mo lang, pababayaan mo lang, parang wala lang, hanggang sa pabibingi-bingihan mo, wag, wag mong gagawin yun, mga idol. Oo. Malalagay ka sa alanganin doon. Kasi dumarating talaga sa pagkakataon na nagigipit din tayo. O, although nangako tayo na magbibigay tayo buwan-buwan o magbabayad tayo, depende sa usapan nga kung monthly o weekly, eh dumarating yung pagkakataon minsan sasablay ka talaga. Oo. Pero dapat yon, pagka ganun ang usapan, pinagtatalagahan mo yon. Oo. Para huwag ka namang malagay din sa alanganin. O kung hindi mo man talaga maaanuhan yung ganun bagay, eh mag-abiso ka kagad na sa ganitong ano, baka hindi ako makapagbigay agad. O abisuhan mo agad yung ano ng barangay na hindi po muna ako makakapagbigay sa ganitong ano kasi may problema ako, ganyan, ganon. Para naman, masabi doon sa complainant na hindi mo matutupad sa ganong araw yung inyong napag-usapan. Ganun lang kasimple, mga idol. Basta kung may mga problema, idulog nyo agad. Oo. Kasi nga, na naging biruan na nga namin sa tuwing meeting namin eh. Sabi nga <laughs> ng aming barangay captain eh, nung sa kasarapan, kayo lang. Hindi kami kasama, hindi kami involved. Pagdating nung nagka-problema na, pati kami involved na, kasama na. O, di ba? Eh, normal naman yun kasi siyempre nandiyan ka eh, nanunungkulan ka eh. O, lalo punong barangay ka. Ah, di ba? Ganun din kami sa mga lupon. Nandiyan kami para alalay kami, katulong kami ng ating barangay captain sa pag ano ng mga problema ng ating mga mamamayan. Eh, alam mga idol, ang tinatalakay natin sa pagkakataong ito nitong ating programa, o shoutout nga pala sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga follower, gayon din sa ating mga viewer. Ha? Saan man kayo lupalop ng ating bansa naroon, nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan at binabati ko kayo ng isang magandang umaga. O bueno, bago tayo maghiwa-hiwalay, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button. Ah, di ba? Kung may mga katanungan kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section at kung meron kayong mga comment, ilagay nyo lang dyan para matalakay natin sa mga susunod pang ating programa. O bueno ha, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, eh pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!